At yan, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ito po si Kuya Keks. Ah, napansin ko lang kasi kaninang umaga, ah, pagising ko kasi papasok ako, nakakita ko si Papa Joe. Nandun sa labas. Andun sa may, andun sa may, andun. Ewan ko kung anong ginagawa niya, kung ah, nagpapahangin ba, hindi. Eh, tatanungin ko siya. Siyempre, gusto kong malaman eh.
Mm, mm.
Papa Joe, bakit nandun ka pala? Nakaraan dito, yan, yan, yan.
Eh, tinitingnan ko yung mga kwanto, yung mansanas at saka yung strawberry kung bumubunga na.
Oh.
Ngayon, eh, natuwa ako, natuwa ako eh.
Oh.
Kasi nabulaklak na eh.
Oo, nakabulaklak na yan. Madaming bubunga kaya yan.
Oo, ganda nga eh, maraming bumunga eh.
Hmm.
Eh, ngayon, ang, ang lamok kaya dito.
Aray ko. Ang lamok!
Ngayon, nung ako'y naroon na, ay pumunta ko sa, Michael, pasensya ka na ha.
Oh. Bakit?
Nagpunta ko doon sa, sa taas, may tao.
Oh.
Tapos imbes sa best, oo, may tao rin.
Saan? Sa C R?
<laughs> Ngayon, pumunta na ako doon sa puno ng mansanas.
Oh. Oh.
Naghukay ako doon. <laughs> Eh, ako'y tayo-tayo na.
Oh.
Eh, ano magagawa ko? Eh, alam ako, tumaya ako sa salwal. Mm.
Ibig sabihin, tumae ka dyan?
Pasensya ka na. Oo, <laughs> pasensya ka na.
Ay, saan mo nilagay yung tae mo?
Eh, di, naghukay ako. Naghukay ako, tapos nilagyan ko ng lupa.
Hindi nga.
Oo.
Hala, eh, lagi kayang may aso dyan yung imported.
Ha? Hindi nga. Totoo yun?
Eh, Diyos ko. Eh, pero tinakpan mo.
Oo, <laughs> ako'y, ako'y ko ni. Tay-tay na. Alam, pilitin ko sarili ko.
Sabi ko nga paggising ko ang aga-aga yan dun sa may ano.
<laughs> Oo.
Akala ko kung anong ginagawa. Ay, tay, pero narinig ko yung lagapak ng...
Eh, kuwan. Oh, lagapak.
Di dun sa may ano, nagma, parang nagmamadali ka.
Ang sakit ng tiyan ko. Ang dami ko kasing nakain. Eh, <laughs> oo.
Hala, pwede ba natin makita?
Oo, dun are, hinukaya ko eh. Diba, may hukay.
Ah, ah, alam mo ba, Papa Joe?
Hinukaya ko eh.
Hindi, alam mo ba, Papa Joe?
Mm, hinukaya ko eh.
Yung aso diyang imported, lumalabas-labas dyan.
Ha? Hindi nga.
Pag iyan eh nakain, pag iyan eh nakain, hanap-hanapin yung tae mo.
Mo? <laughs> Totoo yun?
Hanap-hanapin yung tae mo.
Ay, hindi, hinukaya ko naman eh. May hukay naman eh. Pero minakoslis pa. Ay, tayo-tayo na ako. Pasensya na, Michael. Ang sakit talaga ng tiyan ko.
Kaya pala, kaya pala sabi ko, ka, kaaga-aga.
Anong, alam mo pinang-iwan ko?
Oh.
Dahon din, yung dahon ng kuwan, ng mansanas.
Na. Ala, ito yung, ito yung mansanas, oh.
Oo, oo. Pero nagpunta ulit ako sa banyo, nagkuwan ako. <laughs> Eh, alangan, masakit ang, ang tiyan ko. Alangan tumayo ko sa luwal. Eh, kasamang tsura yun.
Ang, Pajo, ang malupit nun, yung tae mo, hanap-hanapin ng imported, imported na aso.
Oo. <laughs> Ina, eh, ang laki, malaking aso ngayon.
Hindi, hanap-hanapin ng imported na, hindi, hindi naman.
Pero kumakain ng tao yan, hindi. Ah, hindi naman.
Eh, yung imported na aso, hanap-hanapin yung tae mo.
Mm. Ha?
Kailangan, araw-araw ka ng tatae dyan.
<laughs> Ano ba yan?
Ano ba yung laway mo? <laughs> Yung, la- yung laway niya tumatalsik.
Michael, hindi ko alam eh.
Eh, alam nga naman pilitin ko. Alam nga naman ako tumayo sa salwal.
Eh, eh di sana plastic mo.
<laughs> Eh, ala, eh walang plastic eh.
Ko, ko.
Nataranta na nga ako. Dahil nang <laughs> sa intay na nga ako. <laughs> Hindi ko kaya ko.
Ala.
Hindi ko kaya ko lang ko. Ari, ari ang ginamit ko eh.
Saan?
Michael, ari ang ginamit ko.
Asa ginamit?
<laughs> Ginayo ko. Ginayo ko, ginayo ko.
Hala pa, Joe.
Ginayo ko, Michael.
Wait lang.
Ginayo ko. <laughs> Kumayan ako.
Hindi.
Ano?
Eh di pag may tinanim kang tae, ano, ano ang bunga?
<laughs> Oh. <laughs> Hindi tayo rin.
Pag may tinanim kang tae, tae rin ang bunga.
<laughs> Eh, malay mo maging pera.
Puta ka, aga-aga. Mukhang bininyagan mo yung dito ah.
<laughs>
Ay, alam mo, puta. Ako yung tuwan-tuwa. Dahil, puta na.
Buenas yun. Ay, alam nga pilitin ko.
Kaaga-aga eh, natuwa ko.
Eh, basta, eh, alam nga pilitin ko. Eh, ang sakit na ng tiyan ko. Eh, wala. Puno ang C R doon. Puno sa baba. May tao.
Ayan.
<laughs> Eh, nagukay na ako.
Ang sakit ng tiyan ko eh.
Eh, patanggin nyo eh.
Ayan.
Puta nga, kahit sa looban eh, pilit kumain.
Ala eh, nata eh.
Ana!
Nata ina eh.
Ay, natay na eh.
<laughs>
May isa na po.
Yan, may mga nagpapa-shoutout nga po pala sa amin.
Na, nalimutan ko na.
Ayan. Pajo, shoutout daw kay ano, yung ano, si Hannah and Dennis Dagos ng Newcomers.
Kay Hannah and Dennis Dagos, New, Newcomers Canada.
Yeah, yes. Tsaka yung mga kapatid mo, syempre.
Ah, uh, mga kapatid ko, ah, uh, ah, uh, Kuya Terry, Ate Salve, Ate Delia, Ate Baby, Kuya Rolly, Kuya Terry, Ate Norma, Ate Rosing.
Kuya, kuya, yan. Yan. Alam mo? Yan. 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 Ate Norma. Ate Rosing. Aray ko, lamok.
I miss you sa inyo.
Yan.
Kumpleto na ba yun?
Yung mga pamangkin mo.
Ah, mga kaibigan ko, mga pamangkin ko, lahat ng mga pamangkin ko.
Pamangkin namin. Pamangkin namin. Si Joel.
Si Joel, si Jessa, si na Ernie, si Apaw, basta sina Ricky Boy, sina Ricky Boy, sina Budoy.
Ayan. Ayan dyan. Ayan. Sa Pau. O, basta. Lahat, lahat. Basta lahat sila. Basta lahat sila dyan. Ayan. Basta lahat sila.
Shout out sa inyo.
Ayan. Aray ko.
Asawa ni Bibi, si Jeffrey, si Bibi, si J J.
<laughs> Ayan. Si Bibe. J J. Ayan.
I love you sa inyo.
I love you.
Ingat kayo lahat.
Ayan. Ingat ka.
At higit pa, lalo sa mga kapitan, mga konsihal, I love you sa inyo.
Hindi ka ba?
At mga kaibigan ko dyan na uh, mga, mga hindi na marites.
Ano? Uh, <laughs> ay na.
<laughs> Mga the best.
Padyo, ang lamok. Oh. Oh, sige na, basta uh, shoutout sa inyo.
<laughs> I love you.
Ingat kayo lagi dyan. Ito po si Kuya Keks at si Papa Joe.
Papa Joe, I love you.
Bye-bye.
Bye-bye you.
Aray ko, ang lamok. <laughs> Ba't tatawa ka?
Ano ba, kompleto ba?
<laughs> Kung kumpleto raw, bye-bye.
Ako Terry, sinabi ko.